Magandang hapon mga guys. Bali guys, nagpunta ako dito sa roopdeck para i-check yung waterproofing ni Oliver guys. Natuwa ako guys, kasi natapos na guys. Dali yung mga downspout na guys, nilagyan niya ng mga ano guys, oh, buti sa coke. Tapos nilagyan niya yung silan. Kasi po guys, sa Lunes, i-schedule na to sa paglagay ng tubig. Babaran to nga ng 2 araw guys, for obserba, para walang tulo. Oh, yan si Oliver guys, oh, naglalaro-laro lang siya guys. Sobra kakuya ako eh, guys, dahil Sabado ngayon. Oh, dami yan bera. Yan guys, oh. Gwapo matong tao guys. Oh, gwapo yan guys, oh. Oliver guys, yan ang bata-bata ko guys. Wala sa hulog ber.
Oo, hindi mo kailangan na sa hulog yan.
Ayan guys, oh. La. Ilan na lang kulang ber? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, pito. 7 piraso na lang. 7 piraso na lang guys. Oh. Hanap ka para makumpleto.
Yung soft drinks doon, dali mo rito, inumin natin laman. Sir.
Mag alas 5 na lang guys, mainit pa rin guys. Kawawa ay si Oliver guys. Beer.
Yung gamit ko talaga ito ay tunay na paano.
Ano itong ano to? Yung bakit sinama mo Ber? Ito? Dapat maganda na pala yan. Ito lang na lang ikulay no sa taas no? Yung ganyan no? Yan ikulay.
Dilim yan.
Ha?
Dilim.
Kaya lang gusto ng may-ari, puro puti no?
Light blue, maganda.
Gray, pwede pa, pero yung ganyan ano.
Puro puti ang gusto.
Blue.
Dito kasi guys, yung may-ari, puro puti kasi gusto guys. Wala kang makikitang kulay dito guys na ano guys, na may halo. Puti lahat guys.